Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay sasagot tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome ka po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong na kung saan ay tinatanong sa atin ng ating kabayan kung pwede bang hindi na lang siya umuwi ng Pilipinas at maghanap na lang panibagong trabaho o employer sa loob ng U A E. So para po sa kaalaman ninyong lahat, si kabayan po ay uh, patapos na ng kanyang kontrata. If I'm not mistaken, nasa two months na lang siya at patapos na yung kanyang kontrata. So ngayon ang plano niya ay huwag muna umuwi ng Pilipinas at maghanap ng panibagong trabaho sa labas or panibagong employer. Ngayon, natatakot siya baka daw ihatid siya sa airport or baka daw pilitin siya ng employer niya or takutin siya na umuwi ng Pilipinas at huwag magstay ng U A E. Shoutout sa iyo kabayan, huwag ka pong matakot sa employer mo at free na free kang magstay ng U A E after ng iyong kontrata. As long as finish contract mo, as long as na wala kang ginawa sa kanilang masama, wala kang nilabag sa kontrata mo, you're free to stay in the U A E. Nasa labor law po yan na pwedeng magstay ang isang residente na natapos na ang kontrata at maghanap ng panibagong trabaho, employer or agency. Paalala ko po sa lahat ng mga kababayan ko na hindi na magre-renew or wala ng planong bumalik sa kanilang mga employer, make sure nyo po na ahead of time ay magpaalam kayo sa kanila na hindi na kayo magre-renew ng panibagong kontrata kasi po may ibang employer na nag-a-assume na magre-renew kayo ng panibago nyong kontrata at bigla na lang sila nagre-renew ng walang pasabi. So number two mga kababayan, make sure nyo din na after ng cancellation ninyo, after nyo mag, uh, pa-cancel sa previous employer, previous work ninyo mga kababayan, na may mapapasukan na kayo ng panibagong trabaho. Bakit? Dahil sobrang hirap po tumira or manirahan sa U A E nang wala kang trabaho. Number one, sobrang taas ng cost of living. Number two, yung fines kapag nag-overstay ka at wala ka pang trabaho. Ang visa po, mahal po yung visa. Kaya sa mga kababayan ko na nagpaplano na hindi umuwi ng Pilipinas at makipagsapalaran sa U A E, make sure po na handa kayo at planado lahat ng inyong, uh, pag-alis sa inyong previous trabaho or employer. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!